Ayoko na ngang palakihin ng mga issue. Kaya lang, napapansin ko mula nung mahalal ako bilang gobernador ng lalawigang ito, kabi-kabila ang mga batikos ng mga taong hindi ko naman kinikibo o inaaway. Nakakalungkot kasi eto ko naglilingkod sa taong bayan. Wala akong kinakaaway. Tapos bigla na lang kung ano-anong paratang ang ibinibintang sa akin.
Mr. Governor, nababalita raw na kayo ay involved sa isang malaking illegal logging operation sa bayan ng Laon.
<laughs> Ako, pinaimbestigahan ko na nga yan eh. Wala naman. Noon, nung mayor pa ako, ako mismo pumunta doon. May natuklasan kami, meron. Kaya lang wala na, pinatigil na namin. Katulong yung mayor ng Laon. Eh, hindi naman namin pinublicize, hindi na namin pinaalam sa inyo dahil bakit pa akala, makakalain nagyayabang tayo.
How true then, sir, ang balita na nagpapatuloy pa rin ito?
Wala naman kaming natatanggap na mga reports ngayon. Yung napapanood nyo sa TV, malamang yun yung mga dati nang nakalbo nung logging company noon.
Governor, totoo bang nakipagsabuatan kayo sa Philcourt Pulp and Paper Company noong 1999?
Pero sarado.
Mga witness report kami na nagsasabing nagsimula ang logging operation matapos mapirmahan ng dating sekretary ng DENR na si Joaquin Durante.
Alam mo, I say categorically, that is a blatant lie. Ni wala nga akong kilala sa mga sinasabi niyang taga Philcorp ba yan, sinasabi mo?
Si Gustav Bauer. Siya ang kasosyo ng Philcourt Pulp Paper Company. Siya ang nagpondo para maitayo yung mga chainsaw mills, furniture manufacturing sa iba't ibang bahagi ng Sibilan.
Ha, nakita niyo? This is pure and simple political harassment. Kita niyo, oh. Pati asawa ni Mayor Joseph Santiago nagpapagamit para siraan ang inyong lingkod. I repeat, I am not involved in any logging operation. Ako pa nga nagpatigil niya nung mayor pa lang ako. Makikita nila, I will file a counter-charge ng libel laban sa kanila. Kahit makarating sa Supreme Court, hindi ko kayo urungan! Mukhang alam na nila. O Sen, kaya nga eh. Oo, parehong impormasyon nakuha nila eh. So, paano? Ha? Teka, Sen. Ayoko na maulit yung nangyari dati. Hindi ako papayag na may mamatay na naman.
Ang dali mo sabihin yan kasi hindi ka nandito. Ako pagbibintangan kapag... O, sige, sige. Ikaw ang bahala.
Ano daw sabi?
Tatakutin lang daw.
Hello?
Si Nena kamo mag-ingat siya.
Lisa?
Bago mahuli ang lahat.
Nena, nasan ka?
Pauwi na, bakit?
Ihinto mo na yung van. Tapos pupunta kayo sa pinakamalapit. Nena? Nena!